Ngayon, ikukwento ko sa inyo ang isang kaso na ikagugulat ninyo dahil sa tindi ng pangyayari at sa nakakatakot na paraan ng basta-bastang pagpili ng biktima. Tayo na't maglakbay pabalik sa taong 2013 sa Boston, ang kabisera at pinakamalaking lungsod ng Commonwealth of Massachusetts sa Estados Unidos. Ang lugar na ito ay hindi lang isang malayang paraiso na may mayamang kultura, makasaysayang arkitektura at mga nangungunang unibersidad sa mundo, kundi tahanan din ng ating bida sa kwentong ito, si Amy Lord, isang babaeng mula sa Massachusetts, ipinanganak at lumaki sa Wilbraham, isang suburb ng Springfield, Massachusetts. Si Amy ay isinilang noong 1988 sa kanyang mga magulang na sina Dennis at Cynthia. Lumaki siya sa kanlurang Massachusetts kasama ang dalawa niyang nakababatang kapatid na babae. Habang nag-aaral sa Minnechaug High School, siya ang kapitan ng Falcon Dance Team at pagkatapos makapagtapos, nagpatuloy siya sa Bentley University. Matapos makapagtapos noong 2011 na may bachelor's degree sa Marketing at Liberal Studies, natanggap si Amy sa isang trabaho sa digital marketing company na Genuine Interactive bilang isang online marketing specialist. Sa kanyang libreng oras, hilig ni Amy ang pagsasayaw at ang mga tao sa paligid niya ay nagsasabing siya ay isang taong tapat at puno ng enerhiya. Sa pagtingin pa lang sa mga litrato ni Amy, mararamdaman mo na ang kanyang mga katangian. Sa edad na 24, ang buhay ng dalagang ito ay masasabing halos perpekto na kasama ang kanyang mga kaibigan at nobyo. Ngunit isang umaga noong 2013, dumating ang isang unos sa kanyang buhay. Partikular, noong Hulyo 23, ang mga kasamahan ni Amy sa Genuine Interactive ay gumising at pumasok sa trabaho gaya ng dati. Hanggang sa kalagitnaan ng umaga, hindi pa rin nila nakikita si Amy. Walang tawag o text man lang mula kay Amy na nagsasabing mahuhuli siya o a-absent. Nagsimulang mag-alala ang lahat. Tinawagan nila si Amy ng maraming beses, ngunit walang anumang sagot mula sa dalaga. Kaya, sinubukan nilang tawagan ang kanyang mga magulang, sina Dennis at Cynthia, para magtanong kung ano ang nangyari sa kanya. Ngunit, hindi rin nila alam. Kaya, hindi umabsent si Amy dahil sa isang biglaang pangyayari sa pamilya sa Wilbraham o anumang katulad nito. Walang nakakaalam kung nasaan ang dalaga. Ang manager ni Amy ay tumawag sa 911 para i-report ang sitwasyon. Ang mga kakilala niya ay labis na nag-aalala at ang ulat ng pagkawala ni Amy ay ibinalita na. Dumating ang mga autoridad sa kanyang bahay At ang kanyang mga magulang ay nagmamadaling pumunta mula Wilbraham patungong Boston dahil sa pangyayaring ito. Hinalughog ng pulisya ang apartment ni Amy, ngunit wala silang nakitang anumang kahina-hinala, walang bakas ng pagtatalo o karahasan, at walang anumang kakaiba sa apartment. Gayunpaman, nakita nila ang isang contact lens ni Amy sa sahig, pati na rin ang ilang bitak sa pader na parang may isang tao o bagay na tumama dito. Kasunod nito, nakakuha ng impormasyon ang pulisya tungkol sa isang Jeep Cherokee na may kaugnayan kay Amy, at iyon ang unang senyales sa paghahanap. Ilang oras lang bago iyon, bandang 8:45 ng umaga ng parehong araw, Hulyo 23 sa South Boston, may natagpuang isang nasusunog na Jeep Cherokee. Nagsimula ang investigasyon para hanapin ang may-ari ng sasakyan at napagtanto nila na ang sasakyang ito ay kapareho ng uri at plaka ng sasakyan ni Amy. May isang tao na nagbuhos ng gasolina sa kanyang sasakyan at sinilaban ito. Ngunit ang kakaiba, wala si Amy sa loob. Lalong naging tensyonado ang sitwasyon na nagdulot ng higit na pag-aalala sa mga naiwan at sinimulan ng pulisya na suriin ang bank account ni Amy. Isang posibleng sitwasyon ay nagpasya si Amy na gumawa ng isang bagay na hindi inaasahan ng lahat, halimbawa, magsimula ng isang bagong buhay, kahit na napakaganda na ng kanyang kasalukuyang buhay. Nang suriin ang mga huling transaksyon ni Amy, natuklasan ng pulisya na ilang beses siyang nag-withdraw ng pera noong umagang iyon na may kabuuang 960 USD. Ang kakaiba ay nag-withdraw si Amy mula 6 hanggang 60:47 ng umaga, mula sa 5 magkakaibang ATM, nagsimula sa South Boston at huminto sa Dorchester. Ang huling transaksyon ni Amy ay sa Dorchester. Ngunit pagkatapos noon, nagmaneho siya pabalik sa Boston o ang sasakyan ay ibinalik doon ng ibang tao. Ang mga ATM ay karaniwang may maliit na kamera, kaya hiniling ng pulisya na makita ang mga larawan ng transaksyon dahil naghinala sila na hindi si Amy ang nagsagawa ng mga iyon. Ang investigasyon at paghahanap ay nagsimula ng pumasok sa isang bagong yugto. Bandang 4 ng hapon ng parehong araw, isang nagbibisikleta sa Stony Brook Reservation sa Hyde Park ang nakakita ng isang katawan sa gubat. Ang lugar na ito ay malayo sa tinitirhan ni Amy at kung saan natagpuan ang kanyang sasakyan. Sa loob ng gubat, naroon ang katawan ng isang dalaga na walang saplot.
at nagtamo ng maraming pinsala. Matapos ikumpara ang mukha ng biktima sa mga larawang ibinigay sa kanila ni Amy, mabilis nilang nakumpirma na ang katawan ay pag-aari nga ng dalaga. Natukoy ng medical examiner na si Amy ay hinubaran, sinaktan, nagtamo ng higit sa 4 sugat mula sa matulis na bagay at nagtamo ng pinsala sa leeg. Pagkatapos, ang katawan ng dalaga ay iniwan sa isang liblib na daan sa maliit na parking ito. Sino ang gumawa ng malagim na pangyayaring ito kay Amy? Ano ba talaga ang nangyari? Si Amy ay laging mabait, kaibig-ibig, at nagdudulot ng positibong enerhiya sa mga nakapaligid sa kanya. Sa pandinig pa lang, tila isang napakabuting tao ng dalagang ito. Kaya sino ang makakagawa ng ganoong bagay sa kanya? Ang kuha mula sa kamera sa ATM ay nagpakita na ang gumamit ng ATM para mag-withdraw ay si Amy mismo. Sa simula, wala pang masyadong kahina-hinala. Si Amy ay pumasok lang, nag-withdraw at umalis. Gayunpaman, pagbalik sa sasakyan, si Amy ay umupo sa upuan ng pasahero. Ipinapahiwatig nito na may ibang tao sa loob ng sasakyan at ang taong iyon ay nakaupo sa driver's seat. Nang magkaroon ng mas malinaw na kuha, nakita ng pulisya na si Amy ay tila sinaktan. Ang kaliwang bahagi ng kanyang mukha ay namamaga at ang mukha niya ay may maraming pasa. Si Amy ay nasugatan at makikita na ang dalagang ito ay sapilitang kinuha. Ngunit kung siya ay talagang kinuha, bakit hindi tumakbo si Amy nang magkaroon siya ng pagkakataong umalis sa sasakyan at mag-withdraw sa iba't ibang ATM? Ang pagkuha sa kanya ay isang misteryo. Walang nakakaalam kung ano ang nangyayari, ano ang ginagawa ng suspect na ito kay Amy. At may hawak ba siyang sandata, halimbawa, baril? O wala? Ang tanging alam ng pulisya ay isang lalaking nakasumbrero at may takip sa mukha. Posible rin na itinaas niya ang kanyang t-shirt para takpan ang bibig. Ngunit sa pangkalahatan, tinatago niya ang kanyang mukha. Kaya, sino nga ba ang kumuha kay Amy? Pinilit siyang mag-withdraw ng $960 mula sa iba't ibang ATM, gumawa ng masama at sinunog ang kanyang sasakyan. Nakuha rin ng pulisya ang kuha mula sa security camera sa tapat ng bahay ni Amy. Ang video ay nagpakita na 5:37 ng umaga, habang si Amy ay papaalis ng apartment para mag-gym bago pumasok sa trabaho, may isang lalaking nakatayo sa kalsada. Naglakad siya sa tapat ng apartment ni Amy At biglang huminto nang buksan ni Amy ang pinto palabas. Itinulak siya pabalik sa loob ng bahay at isinara ang pinto. Kasunod nito, marahil si Amy ay inatake at sinaktan ng husto sa loob ng mga 5-15 minuto dahil pagkatapos ng 5-15 minuto, sila ay muling lumabas at nagtungo sa sasakyan niya. Kaya, mukhang ang pangyayaring ito ay hindi planado. Isang lalaki lang na naglalakad sa tapat ng bahay ng dalaga, biglang naisipang pilitin siyang bumalik sa gusali at pagkatapos ay gumawa ng sunod-sunod na malulupit na gawain. Mukhang hindi lang si Amy ang tanging inatake. Habang sinusundan ng pulisya ang sasakyan ni Amy, sinusubukang mag-imbestiga pa, may isa na namang tumawag. Sa parehong araw na iyon, isa pang babae ang inatake malapit sa tinitirhan ni Amy. Partikular, bandang hating gabi ng parehong araw, isang babaeng nagngangalang Kalejha Valentin ang naglalakad pauwi galing sa trabaho habang ini-input ang password para makapasok sa bahay. Naramdaman niyang may tao sa kanyang likuran. Ang estrangherong ito ay marahas na itinulak si Kalejha papasok ng apartment na naging sanhi ng paghampas ng kanyang ulo sa sahig. Lumapit ang lalaki at sinimulang saktan ang dalaga na nakahandusay sa sahig. Si Kalejha ay nagtamo ng 5 sugat mula sa matulis na bagay, sumisigaw ng malakas at nagmamakaawa na tumigil na siya, handa pa siyang ibigay ang lahat ng gamit niya basta't iwan na siya. Si Kalejha ay pilit na lumalaban sa buong panahong iyon. Sinubukan niyang sipain ang lalaki na naging dahilan upang ito ay tumilapon at matumba, at pagkatapos ay umalis na ito. Narinig ng kanyang mga kasama sa bahay ang ingay at bumaba, at nang makita si Kalejha na may maraming sugat, nataranta silang tumawag sa 911. Si Kalejha ay dinala sa ospital. Kalaunan ay inilarawan niya ang umatake sa kanya. Siya ay isang Latin American, nakasuot ng madilim na damit at nakasombrero ng Red Sox. Sa labas ng bahay ni Kalejha, may mga bakas ng dugo. Tila nasugatan ng lalaki ang sarili niyang kamay. Ang kuha mula sa security camera ay nagpakita ng isang lalaking papaalis sa bahay ni Kalejha na may t-shirt na nakapulupot sa kaliwang kamay. Marahil ay kananete siya. Inatake niya si Kalejha at nasugatan ang sariling kaliwang kamay habang ginagawa iyon. Habang ginagamot si Kalejha sa ospital, doon din, nakita ng kanyang mga kasama sa bahay ang isang lalaki na tumutugma sa deskripsyon ni Kalejha sa umatake sa kanya. Pumunta siya doon para magpagamot ng sugat sa kamay. Inireport nila ito sa pulisya.
At ang lalaki ay mabilis na nakilala na tugma sa kuha ng security camera. Ang pangalan niya ay Edwin Alemany. Agad siyang inaresto pagkatapos noon. Nang tanungin tungkol sa sugat sa kamay, sinabi ni Edwin na nakipag-away siya sa isang lalaki sa gasolinahan at hindi niya alam kung paano siya nasugatan. Pagkatapos noon, si Edwin ay kinasuhan ng pag-atake kay Kaleja Valentin. Napansin ng pulisya na ang pag-atake kay Kaleja ay halos kapareho ng nangyari kay Amy at lahat ng ito ay nangyari sa iisang araw. Ito rin ba ang parehong tao na may kagagawan sa pagkawala ng buhay ni Amy ilang oras lang ang nakalipas? Nakahanap ang pulisya ng dugo sa sapatos ni Edwin at pagkatapos suriin, natukoy nila na ito ay dugo ni Amy. Nakahanap din sila ng testigo sa insidente. Matapos gawin ang masama sa dalaga sa gubat, minaneho ni Edwin ang sasakyan ni Amy, binuhusan ito ng gasolina at sinunog. Masyadong malabo ang kuha para makilala si Edwin, ngunit makikita na may nakilala siyang isang tao. Natagpuan ng pulisya ang testigong iyon at nakumpirma na ang nagsunog ng sasakyan ay si Edwin nga. Noong umaga ring iyon, isa pang babae na nagngangalang Alexandra Cruz ang naglalakad papasok sa trabaho sa kalsada ng South Boston gaya ng dati. Biglang lumitaw si Edwin at sinuntok siya sa mukha na naging sanhi ng kanyang panandaliang pagkawala ng malay. Kinaladkad siya ni Edwin sa isang parking lot at sinakal siya. Nagbanta siya. "Kung patuloy kang sisigaw, kukunin ko ang buhay mo." Tila gagawin niya talaga iyon. Sinubukan ni Alexandra na pumiglas at sa huli, masuwerteng nakatakas. Tumakbo siya sa kabilang kalsada habang si Edwin ay sumisigaw na nagkamali siya ng inatake at may hinahanap siyang iba. Tumakbo si Alexandra sa kanyang pinagtatrabahuhan at nag-report sa pulis. Si Edwin ay naaresto kalaunan at sa gayon, umabot sa 3 babae ang kanyang inatake sa Boston sa loob lamang ng wala pang 24 na oras. Kaya, sino si Edwin Alemany? Ipinanganak siya noong 1984 at may kasaysayan ng mga problema sa kalusugan ng isip, mga guni-guni, depresyon, mental disorder at maraming beses na naospital noong bata pa. Si Edwin ay nasa ilalim ng pangangalaga ng Youth Services hanggang sa maging 18, pagkatapos ay tumigil siya sa pag-inom ng gamot at mula sa mental hospital ay napunta sa kulungan.
at paulit-ulit na labas-pasok sa bilangguan sa natitirang bahagi ng kanyang buhay. Sa loob lamang ng 10 taon, si Edwin ay naaresto ng 40 na beses dahil sa ilegal na pagpasok, pag-atake, pagbabanta na kukunin ang buhay ng iba, pagnanakaw, at marami pang ibang kaso. Ngunit sa panahong iyon, si Edwin ay mayroon ding kasintahan at maging isang anak na babae. At ayon sa kanyang pamilya, siya ay isang mapagmahal na anak. Si Edwin ay walang partikular na dahilan o plano kapag gumagawa siya ng krimen. Ginagawa niya lang ito kapag bigla niyang naisipan. Inatake ni Edwin si Alexandra. At pagkatapos ay inatake si Amy. Gamit ang perang nakuha mula kay Amy, binayaran niya ang iba't ibang bayarin, bumili ng bagong telepono, lottery ticket, alak, at Chinese food. At pagkatapos ay naglasing maghapon. Pagkatapos, nakipag-away siya sa kanyang kasintahan, marahil dahil sa kalasingan. Umalis si Edwin ng galit at nakita si Kalejha Valentin at inatake ang dalaga. Iginiit ni Edwin na siya ay walang sala sa 20 kaso na kanyang kinakaharap. At ang pinakamabigat na akusasyon ay ang kasong may kinalaman sa pagpanaw ni Amy. Ang kasong ito ay napakalupit, ngunit hindi ito ang simula o katapusan ng serye ng mga pag-atake. Sa paglilitis, habang umiiyak ang mga kaibigan at pamilya ni Amy, sinabi ng mga taga-usig sa hukom ang tungkol sa isang bagong uri ng karahasan na lubhang nakakabahala kung saan mayroong 4 na biktima na pawang mga kabataang babae. Ang mga pag-ataking ito ay mabilis at ang mga biktima ay agad na nabigla sa tindi ng karahasan. Si Edwin Alemany ay kinasuhan ng first degree case, armadong pagnanakaw, pag-atake, pagbabanta, pananakit, kasong may kinalaman sa pagpanaw, sexual assault, at ilang iba pang mga kaso. Habang nakakulong, sinubukan ni Edwin na tapusin ang sariling buhay, ngunit hindi nagtagumpay. Noong 2015, si Edwin ay nilitis para sa kanyang mga kaso. Ang paglilitis ay tumagal ng 3 linggo. Ang depensa ni Edwin na siya ay may malubhang sakit sa isip at hindi makontrol ang kanyang mga kilos ay tila walang batayan. Dahil pagkatapos niyang maging 18 onyo, hindi na siya sakop ng pangangalaga ng Estado. Kaya sa pangyayaring ito, mayroong 3 biktima, kabilang si Alexandra Cruz, 22 taong gulang, na malubhang inatake sa Old Colony Avenue sa South Boston. Si Kalejha Valentin, 21 taong gulang, inatake sa 57 Gate Street sa South Boston, at si Amy Elizabeth Lord, na mananatili sa edad na 24. Si Edwin ay hinatulan ng habambuhay na pagkakakulong nang walang posibilidad ng parol, kaya nagtapos ang malupit na kasong ito, ngunit ang alaala nito ay nananatili pa rin. Nakakatakot isipin na ang bilang ng mga biktima ay maaaring umabot sa tatlo, ngunit ang isang biktima na si Amy ay sapat na upang magdulot ng hindi masukat na sakit. Kung ilalagay natin ang ating sarili sa sitwasyon ni Amy, napakatakot na piliting sumakay sa kotse at sundin ang lahat ng gusto ng salarin. Bakit hindi siya tumakas? Sa huli, tayo ay hindi si Amy, kaya hindi natin lubos na maiintindihan ang sitwasyong iyon. Mayroon pa bang ibang magagawa ang biktima? Maaaring nagbanta si Edwin ng, "Alam ko kung saan ka nakatira, kaya kung tatakas ka, babalikan kita." O maaaring si Amy ay nabigla na lang sa ginawa ng salarin at hindi na nakagawa ng anupaman. Kayo, ano ang masasabi ninyo sa kasong ito? May gusto ba kayong ibahagi? Mag-comment lang sa ibaba. Salamat sa panonood hanggang sa dulo ng video. Paalam at hanggang sa muli.